Hi guys, alam niyo guys, mura lang to guys. Mura lang, mura lang to guys. Mura lang to. Ano lang to, bale seventeen. Tapos ito din guys, ito mura lang to, sixty-nine. Maganda to siya oh. Yan oh, maganda. Mura lang, sixty-nine. Tapos ito, ito rin. Maganda din to. twenty. twenty. Pag may pera ka ng ano, one hundred dirham, marami ka nang mabili. Sa one hundred dirham. Ito. Ano lang to, ito lang binili ko. Saka headband. Ito. Ito. Ito, headband. Yun yung binili ko. Saka yung, yung t-shirt na white. Oh, ito lang guys, binibili ko. Habang malapit na kasi umuwi, eh, kailangan ko bumili ng mga ganito. Ba, kasi mura lang dito eh. Sa Pinas, alam mo sa Pinas, mahal. Uh, bye guys, love you.